Tipo or types ng dugo?
So regarding sa mga types ng blood natin, mm-hmm. meron tayong type A, uh, type B, type A B, tsaka type O, no?
Mhm. Mm.
Ang type O is that's the ano, universal donor na tinatawag natin. So ibig sabihin nito, pwede kang magbigay ng dugo para sa lahat. Yung type A B na, so pwede ka, no?
Mm. Ako type O ako, Doc.
So ikaw yung tinatawag na isa sa mga universal donor.
Pwede ako. Yan.
Yung type A B naman, sila yung mga um, uh, recipient or acceptor.
Mhm.
So pwede silang mag ano, pwede silang tumanggap ng dugo galing sa ibang ano types ng blood.
Mhm. Okay. Type A yon.
Type A B, that's type A B.
Type A B yon.
Yun yung mga konti lang na nagkakaroon ng ano na, ng type ng dugo, na yung type A B.
Yun yung tinatawag nilang royal blood, Doc.
Yun yung, <laughs> hindi naman po, no?
Bakit royal ba talaga sila? <laughs>
Ang yun lang ano natin kasi parang yun nga, parang sobrang konti lang na mga percentage na nagkakaroon ng type A B.
Mm.
So bali ang ginagawa ngayon pag may mga tao, kasi usually pag nag-donate ka ng blood, niregister natin yan, sinusulat lahat.
Mm. Mhm.
So kung A B ka, so uh, kasi nga konti lang tayo dito sa nagkakaroon ng type A B, so tinatawagan natin sila para if ever na nangangailangan talaga tayo ng type A B na dugo.
Mhm. Mm.
Mm.
Akala ko lang sila yung mas kailangan mag-donate kasi konti lang yung <laughs> meron na katulad nila.
Ah, hindi naman po. Lahat naman po. Oo.
Pero maganda lahat po, mga kasama. Ito yung pagdodonate ng dugo.
So ang pag-donate ng dugo ay eh, wala namang sinasabi kasi masamang epekto sa, sa katawan natin. Bagkus ito ay nakakatulong para maging malusog yung katawan natin.
Mm. Mm.
So dyan ta papasok yung bakit may mga benepisyo ba na nagkakaroon na kung mag-donate tayo ng blood, no?
Mhm. Oh, so yung pagtanggal sa amin ng dugo, may benefit pala yun, Doc.
So may benefits yan.
Oo.
Unang-una, yun based sa mga eksperto, sinasabi nila na nagkakaroon, na, naiiwasan ang pag-atake sa puso.
Mm. Okay.
Yeah? Number two, na parang na-replenish natin yung ano natin, nung, yung uh, R B C natin o yung uh, pula sa dugo natin.
Talaga? Mm.
Kaya usually after three months, di ba sinasabi three to six months, pwede ka na ulit mag-donate, no?
Mm. Mm. Donate. Doctor, ibig bang sabihin, kasi isa sa mga kinakatakutan ng tao yan eh.
Mm-mm.
Pag nag-donate ka ng blood, medyo marami. So ang takot mo, kumunti yung blood mo.
Mm-mm. Blood mo.
Nagpo-produce ba ulit ng, tam- ng tamang dami ng dugo yung katawan natin pagkatapos mo mag-donate?
Mm-mm. Unang-una, yun nga, isa sa mga kinatakutan nila is parang, ah, baka naman ano, baka naman babawasan ako ng, oo.
Oo. Oo. Ako naman ang maging low blood pag nagbigay ako ng dugo, di ba?
Ang sa katawan natin, may, meron tayong limang litro. So parang isipin mo, limang litro ng Coke, no? Parang ganun din sa dugo.
Mm-mm.
So ang tatanggalin sa ano natin, pag nag-donate tayo, is four hundred fifty lang.
Mm-mm. Ilang litro?
So parang kalahating litro lang siya.
Ah.
So after three months, mapapalitan siya.
Okay.
So that's sa mga one to twenty days, no?
Okay.
So after three months, mapapalitan. So after three months, pwede ka na ulit mag-donate ng blood.
Wala namang epekto, Doctor, yung pagbawas ng halos kalahating litro ng dugo sa katawan natin. Walang masamang epekto po.
Usually, wala naman po epekto po iyon. Yun nga, mas nakatulong pa siya, nalilinis natin o na-replenish natin yung ano natin, bagong dugo, ano?
Mm-mm. Kasi, nagkakaroon ka ng bagong dugo.
So napapalitan yung minsan naging mahina or yung mga ano natin, yung mga sa cells natin.
Wow. Oo. Oo.
So napapalitan siya, napapalakas pa siya.
Napapalakas. Wow. Okay, maganda pala yan. At uh, ano pa po, yun nga yung tinatanong kong proseso.
Mm.
Di ba, pagka nangangailangan ng dugo ang isang tao, pwedeng isalin yung dugo namin sa kanila para mabuhay sila sa ganung pagkakataon.
Process. Mm. Yes, oo. Yun yung ginagawa natin ngayon, no? So parang uh, donate blood to save lives, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung process na ginagawa, lalo na sa ano sa hospital, uh, ano ang ginagawa natin, unang-una, uh, magparehistro.
Mm-mm.
Pag nandun ka na, magparehistro tayo.
Mm-mm. So, nandito na tayo sa proseso.
Oh, sa process na tayo, no?
Okay.
So, magpa-register tayo.
Opo.
Then you have to fill up, yung may form kami, may questionnaire tayo, or in a blood donor register registral form, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
Pangalawa, uh, magpapatimbang tayo doon.
Okay.
Pangatlo, yun ay
Bakit po magpapatimbang, Doctor? Sorry to cut you.
Opo. Mm-mm.
Meron bang uh, kaugnayan yung, he- yung, yung timbang namin sa pagdodonate ng dugo?
Yes po, opo. Unang-una, ang timbang dapat hindi bababa sa one hundred ten pounds or fifty kilograms, no?
Okay. Ah, so yung mga payat na payat, di pwede.
Oh, depende naman po 'yun kasi meron namang payat na payat pero matangkad. Depende rin po 'yun, eh, no?
Mm-hmm.
So parang inaano din natin, tinitingnan natin 'yun, yung parang tinatawag ng body mass index nila.
Okay.
Pero usually yung mga uh, ang ginagawa pag more than one hundred ten or fifty kilograms ka, so four hundred fifty milliliters yung tinatanggal at uh, dinodonate na blood.
Mm-hmm. Opo. Okay.
Pag less than, pag mga ninety to one hundred ten, usually mga two hundred fifty lang.
Oo. Ah, may ganon.
So may ganon.
May kon- mas konti lang.
May konti, konti lang.
Okay.
Depende nga yun sa ano mo, sa sa weight mo, no?
Okay, okay. So, sorry, sorry, na-cut kita.
Tapos, yes.
So, pagkatapos mo kuhanin yung timbang, ano po yung susunod na proseso?
Mm. Yes, yung pagkatapos ng timbang, may ma- medical history. So yung isang doktor, titingnan kayo, eh, interviewin kayo, di ba may, may form na sinasagutan, then tatanungin kayo ng mga doktor regarding dun sa mga sinasagutan niyo.
Medical history. Mm-hmm. Mm-mm.
Tapos, uh, may screening po iyon, physical examination.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Titingnan kung may mga lesion, may mga sugat-sugat, may mga lahat po sa tiyan, titingnan din po yun sa puso, titingnan saka sa lungs po, no?
Mm-hmm. Mm-mm.
Parang yun, kasama sa physical examination.
So maganda yun, pwede mong ma-discover kung may sakit ka kasi minsan hindi ka nagpapa-check up regularly.
Yes, pwede rin po. Parang may mini physical examination and medical history na tinatawag.
Ang ganda naman yan.
So dahil lang doon, pwede ka rin ma, pwede rin na hindi ma, makapag-donate ng blood dahil lang po doon.
Dahil doon.
Kapag may nakita po tayong problema.
Talking about screening, doctor, kasi may mga sinasabi sila na pagka meron ka pong mga iba't ibang sakit, tulad po ng high blood pressure or kaya diabetes, sinasabi nila one of the reasons kung bakit hindi sila makapag-donate dahil may sakit sila.
Yes po. Yes. Yes. Oo. Yes, oo.
Ta- tama ba yun? Totoo ba yun?
So regarding sa screening test, so after yung medical history and P E, di ba may screening test tayo.
Opo.
Una-una, yung sa blood type natin, makukuha na yung kukunan ka ng dugo, blood type and also the hemoglobin natin kasi kung mababa, hindi rin.
Mm-hmm. Mm-mm.
Tapos screening test, like for example, sa Hepa B, Hepa, uh, Hepa C, syphilis, um, ang pagtatawag malaria, and H I V, which is very important din, no?
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos yung sa mga ano naman, isa din sa mga ano natin, yung qualification, yung tinatanong natin na kung may diabetes sa isang tao, regarding sa diabetes, pwede naman mag-donate as long as hindi ka insulin dependent. No, ibig sabihin, hindi ka nag- nag-insulin, no?
Mm, okay. Mm-mm.
Kasi karamihan nga nag-insulin na, so bawal po sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos yung mga, as long as your, yung diabetes din, as long as controlled din po yung diabetes nyo.
Mm-mm. Gaano katagal yung proseso, Doc? Ah, kasi nakita natin sa likod may mga bags na tayo ng dugo na idinodonate.
Mm-hmm. Yes, oo. Mm-mm.
Medyo malaki siya.
Mm-mm.
So parang dami, no? Parang, yun nga, sinasabi natin parang kalahating Usually, ang process natin is nasa two to three hours siya, no?
Oo, parang ang dami. Ga- gaano, gaano katagal yung proseso na yun, Doc? Two to three hours.
Kasi nagtatagal lang siya dun sa screening test na tinatawag. Kasi after ka makuna ng dugo, yung sa screening test, like yung mga sinabi ko kanina, uh, pagbabalik mo, dun pa lang malalaman natin kung, kung pasado po tayo sa screening test.
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Kasi once na mag-positive or may nag-positive uh, or reactive ka dun sa isang sakit, uh, yun, hindi pwede.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi pwede.
Pero hindi lang hanggang dun lang, no, na parang pag positive ka hanggang dun lang.
Mm-mm.
So may ginagawa kami na para, ang uh, ginagawa natin is kinakausap natin yung pasyente, tapos may counseling tayong tinatawag.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, ganon.
Doon pumapasok yung counseling, no, na regarding, for example, your Hepa B positive, no, and also H I V positive.
Okay. Mm.
So yung ginagawa kasi, screening test lang yun.
Yan. Mm-mm.
After that, may confirmatory pa na ipapagawa sa'yo.
Okay.
Then aside from that, yung counseling na tinatawag.
Ayan. Doc, may nakikita kasi ako mga nagdo-donate na may hawak silang bola.
Mm.
Kasi di ba medyo matagal yung proseso?
Yes, oo.
Mga one hour ba yon yung, yung, yung talagang in-extrakan ka na ng dugo?
Yes. Hindi, yung sa pag... Yung two to three hours na sinasabi ko, um, oh yan, para mas ano natin yung blood.
Ganyan, Doc, oh. May hawak silang bola.
Pero usually pagkuha ng dugo, mga ten minutes lang po iyon.
Ah, ten minutes lang siya.
Or less pa, pwede pa.
So, ten minutes lang siya, makakakuha na siya ng five hundred.
Oo. Mm.
Sandali-sandali lang pala.
Yes, mabilis lang pagkuha. Pero yung ano lang, yung sa screening lang tayo nagtatagal.
May mga fasting ba dyan, Doctor, before the blood donation?
Um, usually, usually wala naman tayong fasting.
Kailangan bang di ka kumakain bago mag-
Pero sinasabi nila, mas maganda na i-avoid lang natin yung mga fatty foods, no?
Mm.
Kasi pwede kasi during that time na mas malakas tayo or kahit sa gabi pa bago mag low lang, low fat meal lang tayo para hindi tayo magkakaroon sa blood system natin na mas maraming fats.
Sabi nila, bawal daw pagpuyat.
Bawal pag parang ako na.
<laughs> Parang ikaw ngayon, bawal ka mag-donate ng dugo.
<laughs> uh, yun.
Kasi galing pa sa duty si doctor eh.
Uh, yes.
Pero bawal di ba daw?
Ah, yun. Isa sa mga ano kasi is bawal.
Kasi pagpuyat.
Uh, usually you have enough uh, rest and ano po, uh, sleep, no?
Mm-mm. Oo.
Uh, that's six to eight hours dapat po tayo.
Eh para sa mga babae po daw, yung may mga buwanang dalaw, bawal din daw.
Mm-mm. Ayun, bawal din po iyon sa mga nagdadalang tao kasi syempre kung may buwan ng dalaw, nababawasan din po tayo ng, baka mas lalong manghina po tayo.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Tsaka bawal uminom ng mga alak before, a night before.
Alak. Oo, yun. So, so now, no alcohol intake nga, uh, uh, twenty-four hours prior to blood donation. Tapos no medications din. Baka umiinom ng gamot, no? So mga lalo mga antibiotics, bawal din po iyon.
Bawal na bawal yan. Okay.
Oo.
Paano po yung may mga tato? Di ba may mga ganon, may mga kababayan kasi tayo nagpatato before pero gusto pa rin po nilang mag-donate.
Yes. Oo. Yes. Yung mga may tato, pwede naman po siya, no?
Pwede siya.
Pero may ano tayo, may time tayo, time frame tayo na kung kailan pwede siya. For example, six months to one year, depende kung gaano kalaki yung tattoo niya.
Mm.
Tapos may sinasabi nga na hindi lang po depende po iyon.
Ah.
Doon, uh, dapat tingnan natin kung lehitimo, kung saan ka nagpapatato.
Mm-hmm.
Di ba may mga ganun na ngayon na Di na basta-basta.
Mm-hmm. Yung credible.
Kung yung credible, tapos isa pa, um, aside from credible, dapat ano, baka yung mga, di ba, dinidispose, nakikita, da, di, dapat disposable yung mga gamit nila.
Mhm. Mhm. Mm, dapat hindi contaminated.
Oo. Yes.
Okay, ah, kanina pinag-usapan natin yung before ka mag-donate ng dugo.
Mm. Yes, oo.
Ngayon, nakapag-donate ka na ten minutes after, nag-pump-pump yung dugo <laughs> dyan sa iyong blood at nakapag-donate ka.
Mm. Ah. Yung,
Ano naman po ang mga bawal gawin? Sabi nila, Doc, bawal daw kaagad yung tumayo ka kaagad kasi mahihilo ka daw.
yes. Pwedeng mahilo, no?
Oo.
So bawal mag-stoop down din, yung parang uh, diretsong yuko.
Tutungo.
Kasi pag nasa blood, ano ka, makikita mo naka-recline kayo, no? So parang nakataas yung paa mo.
Opo. Tama.
So kasi isa po yun. Tapos bawal, after ka mag-donate ng blood, after ka makunan ng dugo, hindi basta-basta tatayo.
Oo. Opo.
So uh, mga twenty to thirty minutes, magpapahinga ka muna.
Ah, so nakahiga ka, naka, nakahiga ka muna doon.
Yes. Naka-rest ka muna doon.
Binibigyan din sila ng inumin, Doc, eh, ng mga juice after, di ba?
After. Yes, after. Oo.
Opo.
Kailangan have enough ano tayo, fluids like water and juices.
Oh, so definitely kailangan uminom.
Yes, kailangan uminom.
Pagkatapos mo ba na mag-donate ng blood, pwede ka na mag-drive, pwede mo nang, after makapagpahinga ka na, of course, an hour or two, pwede ka na bang muling bumalik doon sa mga ne- regular routine mo?
Mm. Mm. Normal, ano. As long as uh, bawal lang po yung mga strenuous activities na tinatawag. Like for example, avoid tayo ng mga mag-lift ng heavy objects.
Mm-hmm.
Lalo na yung part na kung saan ka nakuna ng dugo. No? Tapos avoid din tayo mag-drive, lalo yung mga nagda-drive ng malalaking truck, mga bus, no?
Mm. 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 Wag muna.
I- wag muna.
At least, at least twelve hours.
Sana at least mga twelve hours, no? Tapos dapat nakapag-rest ka talaga.
Ayun. So after mo, kailangan pala day off ka pag nag-donate ka ng dugo para makapagpahinga ka pa rin.
Ayun, pwede, mas maganda sana, no? Para makapagpahinga ka.
Oo.
Tapos avoid din natin yung mga, um, kung for example, nagkakaroon ka ng mga swelling, di ba?
Mm.
Nakunan ka ng dugo, pwedeng magkaroon ng pamamaga.
Mm.
So ang gagawin natin doon, pwede tayo mag-ano lang, warm compress lang doon.
Mm.
Ah, cold compress for the first twenty-four hours.
Matindi pa rin ba ang pangangailangan natin ng dugo sa Pilipinas?
Matinding uh, kailangan, kailangan pa rin natin ng, kaya ngayon, nagkakaroon tayo ng mga bloodletting or blood drives, no?
Kailangan, kailangan.
Kung sa, ka, sa lahat ng parte ng ano natin sa mundo, hindi lang sa Pilipinas.
Mm. Correct. Okay, kaya in that note, ah, ating imbitahan ng ating mga kasambahay na mag-donate ng dugo.
Mm.
Ako, nakapag-donate na po ako. Very happy and proud donor po ako. Kaya lang kailangan ko ulitin <laughs> kasi last year pa.
Mm.
Every six months yan, di ba, Doctor?
Three to six months, pwede na tayo mag-donate.
Three to six months, pwede na tayo ulit magdugo.
Mm.
Okay, ayan po, ayan po ang ating ah, mga kasambahay. Imbitahan niyo po na mag-donate ng dugo.
Ay, oo. Okay. So, uh, aside from ano, saving lives in donating blood, no, inaanya na, inaanyahan namin yung lahat.
Mm-hmm.